Okay guys, pauwi na po kami.
Uwi na, uwi na guys, uwi na guys.
Uwi na. Magaling na lahat ng may sakit. Na-injeksyonan na ang puwet. Ayan po, naghihintay namin sasakyan. Yung mga kasama namin.
Now, full check again.
Ito po si Mister Pilimon.
Ang ang nawalan ang nawalan ng
Ano po. Pupunta po yung iba muna sa bangko at magwi-withdraw dahil naubusan na ng pera. Pangbayad sa hospital.
ang mga walang pera dyan, ang mga gustong magdagdagan ng pera, dito na kayo.
Yan po. Gusto ko sanang mag-withdraw kaso wala nang i-withdraw.
Wala na bang laman yung A T M natin?
Eh, hindi ako pwedeng pumasok sa bangko, guys, kasi bawal mag-video.
Geldi mi de? Geldi mi park?
Dito lang ako sa labas. Po guys. Nandito tayo sa Al Rajhi Bank. Medyo mahangin po kaya maingay. Okay guys, maya-maya uli.